Magandang umaga po mga FarmVin. Dito po tayo sa ating rambutanan. Yan po, may mga bunga po. Oh. Kaya lang po yung maliliit pa. Bago pala ang po. Ang panahon po ay makulimlim. Medyo naambon po. Ito po yung ating mga tanim na sili. Pwede na po ito mga FarmVin. Oh. Madilaw na. Pitasin po natin. Paborito po ni Noah, ni Bunso. Papaya. Biglaan pitas po mga FarmVin ng talong. Tsaka po yung siling panigang. Dumaan po tayo sa mga tindahan sa baba. Ayun na order po. Talong po at sili. Kaya tayo po ano, mapitas ngayong umaga. Biglaan pitas po. Maigi rin pambaon po ng mga bata. Ayos din po pag may tanim nga po ay. Nakakapitas po tayo. Malaking bagay po pag may tanim. Dito naman po tayo sa talungan. Laki po. Salamat po sa blessing. Ari po puno ng marang. Yan oh. Wala pong bunga. Yan, ang laki ng puno.
Gaganda po ng talong natin dito. Wala po itong spray mga kaparmbin. Organic po ito. Haba po. Oh. Ganda. Yan po ang sili. Oh. Kunin po natin sili. Ano po yung sili natin. Oh. Meron pa po dyan sa looban. Maigi rin po ito. Yan, oh. Matutuwa po ang ating customer nito. Oh. Ang gaganda po ng talong. Yan, thank you Lord po sa blessing. Dito po tayo sa karamihan po. Ang dami pa dyan. Eh. Yan, ang madami. Si Mami po yung nagpapakain ng mga alaga natin ay. Kaya tayo po muna. Ang dami po. Oh. Yan oh. Mga ngitim. Yan. Laki po.
Ang lalaki oh. Ang daming bayabas po oh. Yan oh. Sa dulo, yun. Ang daming hinog na bayabas po, nangangabulok laang. Yan oh. Nanlalaglag laang po. Hinog na bayabas. Laki po oh. Laki po. Haba.
Ang tayog, ang ganda.
Yan. Dumating po si Mami Me. Magandang umaga.
Hello po, katatapos lang po magbaho.
Yun. At tayo po ay kumuha ng sako po mga FarmVin. Gawa ng may mga ilang reject po. Kaya ating kukunin din po. Ating ilalagay sa ano. Ating alagang baboy po. Ibabahog natin.
Ay, atin pala ito daddy matatalian, ano.
Ay marami po ang bunga kaya sikip dun sa ano po.
Ang tatayog pala.
Sa plastic po mga FarmVin.
Ay, may namatay isa.
Ara po oh. Yan, ang ganda oh. Yeah.
Ano?
Quality po. Natumba yan.
Hindi kaya sa paggamas nila.
Hindi yan. Nagamasa na po ito nung ating mga kumparehan po nung nasa Tayabas tayo. Hindi pa nga po natapos. May gamasin pa po dun sa alin.
Pwede mo pala yung dading ano ah. Tigkabilang dulo na lang ang bagting ano. Ay, dulo, gitna. Mga tatlo.
Oo.
Tapos ipitin na lang natin tali ano. Matayog eh, bandang taas ng ipit ano.
Tatalian po natin. Oo, gawa ng mataas po.
Natumba oh. Ang tayog. Ang ganda.
Ang ganda kung mapapala, ari. Tapos lalagay sa puno, ano. Mataba, ari.
Dadamuhin lang.
Huh?
Magdadamuhin.
Eh, paano may ipasok sa loob din eh? Bubuklatin.
Kaya angat ang plastic. Ayan oh, ganda po oh. Yeah.
Laki ano.
Gara po mga FarmVin oh. Nakakatuwa po.
Mura pa eh. May ano pang buntot.
Murain po oh. Ayan, bayabas oh.
Ba't nangangalat yung bayabas?
Sobrang hinog na yan.
Ba't nakakarating doon?
Gawa ng paniki.
Ah, binibitbit na bibitawan.
Yan oh, reject po oh. Gumulang. Sa ating alagang baboy po yun.
Nabibitawan.
Yun po oh. Ang ating naputi na yun. Yun oh.
Abay, meron ka na pala ah.
Ang dami na nga. Ay ako ngay bumalik gawa ng anong plastic. Ay kulang.
Isang plastic na isang ano na pala yun.
Isang bundle na po yun eh. Konti na lang ang kulang.
Good yun lahat.
Good na yun.
Ang lalaki ano.
Reject oh.
Ayun, nasapak na yung isa oh. Kabigatan. Ay, ba't nanilaw yung part na yun?
Kulang sa pataba siguro.
Hindi. Yun ay nakibo ang mga puno sa pagkagamas.
Aray ko. Ay baka.
Na ano ang ugat.
Galaw.
Ari.
Nasaan ba?
Ay, sira. Hindi yan. Yung isa, malaki.
Reject po. Laki po. Nakatapos na po tayo mag-harvest mga FarmVin. Para po natin nakuha po, napitas yan oh. Ito po yung good. Yan, di-deliver po natin mamaya ito. Pagsundo sa mga bata. Para po yung sili natin. Yan po oh. Ayos na po ito. Ito po natin reject. Ipapakain po natin sa mga alaga. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi, ingat bless po. At tayo naman po yung uwi na. At tayo po sa ating project naman. Magagawa po tayo ng labangan po nung paglilipatan ng lima. Tsaka po yung screen natin ililipat na rin po sa kabila. Para may harang na po yung bagong gawa po natin doon.
Ihatid lang po natin sa bahay yan. Bye-bye po mga FarmVin. Yan. Dalawa. Yung papaya mo.
Taan ako.
Kunin mo. Ha? Ay, tumakudan mo.
Hindi. Ayun, nandun ang tinukudan ko.
Nasuwi pa mi oh.
Alin?
Kailangan pala na matali oh. Matumbayan pagka May paso yung ano.
Mulan. Alin?
Tripod natin. Umulan.